Ang alamat ng Pilipinas. Noong unang panahon ay wala pang tinatawag na bansang Pilipinas. Mayroon lamang maliliit na mga pulo. Noong hindi pa rin ito bahagi ng mundo, ay may nakatira ditong isang higante. Ang kuweba niya ay nasa kalagitnaan ng Dagat Pasipiko. Kasama niyang naninirahan ang kanyang tatlong anak na babae na sina Minda, Luz, at Bisaya. Isang araw, kinakailangang umalis ng amang higante upang mangaso sa kabilang pulo. Kailangang maiwan ang tatlong magkakapatid kaya pinagsabihan niya ang tatlo.
Huwag kayong lumabas ng ating kuweba,
ang bilin ng ama.
Diyan lamang kayo sa loob dahil may mga panganib sa labas. Hintayin ninyo ako sa loob ng kuweba.
Nang makaalis na ang amang higante, naglinis ng kuweba ang magkakapatid. Inayos nila itong mabuti para masiyahan ang kanilang ama. Subalit, hindi nila katulong sa paggawa si Minda. Hindi ito masunurin sa ama. Lumabas pala si Minda at namasyal sa may dagat. Hindi man lamang nagsabi sa mga kapatid. Tuwang-tuwa si Minda na naglalaro sa mga along nanggagaling sa dagat. Namasyal siya at hindi niya napansin na malayo na pala siya sa kanilang kuweba. Habang siya ay naglalakad, isang napakalaking alon na masasabing dambuhala ang lumamon kay Minda. Nagsisigaw siya habang tinatangay ng malaking alon sa gitna ng dagat. "Tulungan niyo ako!" Sigaw ni Minda. Narinig ni Luz at Bisaya ang sigaw ni Minda. Abot ang sigaw sa loob ng kuweba, kaya tumigil sa paggawa ang dalawa. "Si Minda humihingi ng tulong!" Sabi ni Luz na nanlalaki ang mga mata sa pagkagulat. "Oo nga, halika na!" Yaya ni Bisaya. "Bakit kaya?" Mabilis silang tumakbo sa may dagat. Tingin dito, tingin doon. Nakita nila na sisinghap-singhap sa tubig ang kapatid. "Hayon sa malayo!" Sigaw sabay turo ni Luz. "Hindi marunong lumangoy si Minda ah!" Sabi ni Bisaya at tumakbo na naman ang dalawa. Sabay iyak ni Luz.
Mabilis nilang nilusong si Minda. Malalim pala doon. Inabot nila ang kamay nila sa kapatid. Pati sila ay nadala ng dambuhalang alon. Kawag, sipa, taas ng kamay, iyak, sigaw, at walang tigil na kawag. Sa kasamaang palad, ang tatlong dalagang higante ay hindi nakaahon. Nang dumating ang amang higante, nagtataka siya kung bakit walang sumalubong sa kanya. Dati-rati ay nakasigaw na sa tuwa ang tatlo kapag siya ay dumarating. Ngunit wala ang tatlo sa kuweba. Ni isa ay wala roon. Saan kaya nagtungo ang tatlo kong anak? Tanong niya sa sarili. Saan kayo? Luz! Minda! Bisaya! Walang sumasagot. Hinanap niya sila sa paligid, ngunit wala sila roon. Pinuntahan niya ang ilang malapit na pulo, pero ni anino ay wala. Baka may pumuntang tao at dinala silang pilit, sabi ni Higante sa sarili. Biglang umalon at dumagundong. Napalingon ang ama at naisip niya na baka nalunod ang tatlo. Dumako pa siya sa malayo at hindi nagkamali ang higante. Nakita niya ang labi ng ilang pirasong damit na nakasabit sa bato. Nawalan siya ng lakas at wala siyang ibang nagawa kundi ang umiyak. Nawalan na siya ng ganang kumain. Tumayo, umupo, tumingin sa malayo. Isa-isang hinagod ng tingin ang bawat munting bato at kahoy sa malayo. At sa pagod at lumbay, napahilig siya sa isang bato at tuluyang nakatulog. Mahabang pagkatulog ang nagawa ng kawawang higante. Nang magising ang higante, kinusot niya ang kanyang mga mata. May nakita siyang wala doon dati. Tumayo bigla at tinignang mabuti. Ano ito? Saan galing ang tatlong pulong ito? Sila kaya ang tatlong ito? Tanong sa sarili. Ang tatlong pulong ito nga ang aking mga anak! Sina Luz, Minda, at Bisaya ito! Ang sabi niya ng malakas.
At mula noon, tinawag na Luzon, Visayas, at Mindanao ang tatlong pulo. Dito nagmula ang bansang Pilipinas.